Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. Ngayong araw tayo magluluto kami ng pansit canton. So ito mga ka-taste buds ay mga ingredients. So meron tayo ditong repolyo, oyster sauce, beans, carrots, syempre toyo. Ito rin itong leeg ng manok at saka atay baluna ng manok. Saka ba sibuyas, bawang, and syempre ito yung kanton na gagamitin natin. Napakasimple na pagluto. Gagamit din tayo dito ng Knorr Cube. Ayan, so ito mga ka-taste buds, sindihan muna natin ang kalan. Painitin muna natin ito bago tayo maglagay ng mantika. So ito mga ka-taste buds, maglagay tayo ng mantika. Tamang dami ng mantika dahil magigisa tayo dito. Ayan, so gisa natin ito sibuyas bawang. Hayaan muna natin magisa yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, lagay natin itong ano, leeg ng manok saka atay, atay baluna ng manok. Paghaluin na natin yan, ganun din yan. So ayan, lagay tayo paminta. Lagay tayo asin. Tamang dami ng asin. Ah, kahit naglagay na tayo ng asin, maglalagay pa din tayo ng toyo. Ayan. Sa paglalagay ng toyo, tansyahin na lang natin yan kung gaano karami ito niluluto natin. Ayan. Then maglalagay tayo dito ng oyster sauce. Ito yung oyster sauce. Ayan. So ganito kadami na rin ilalagay namin. Okay na yung ganyan. Bubuksan ko muna to. Ayan. So talagay natin ito oyster sauce. Then haluin muna natin to. Ayan, dyan pa lang napakalasa na yan. Ayan. Hayaan muna natin ito na kuluan. Then saka tayo maglalagay ng tubig. Ayan, so ito mga taste buds, haluin muna natin to. Tignan nyo, oh. Medyo luto-luto na rin yan. So maglalagay na tayo dito ng Knorr beef cube. So beef cube yung nilagay ko dito para malasa din. Siyempre, mas maganda ano daw yung manok, diba? Pero beef yung nilagay ko kasi mas malasa kasi yan. Kaya kung hindi nyo pa nasusubukan yung ganyan, subukan nyo na rin. Ayan. Then bago tayo maglagay ng tubig, pakuluan pa natin to. Ayan, so ito mga taste buds, haluin muna natin to. Then maglalagay na tayo ng tubig.
So ito mga taste buds, so magdadagdag pa ako ng tubig. And then haluin natin to. Yan, sigurado ano yan, tumabang yan. Kaya medyo magdadagdag pa tayo dyan ng toyo. So dadagdagan ko ngayon yan. Pero huwag naman napakadami. Yan, okay na yung ganyan. Mamaya madali mag-adjust. Ayan, so ito mga taste buds, kumukulo na. Ayan, kulong-kulo na yan. No? Ilalagay na natin yung ibang gulay ngayon. So unahin natin ilagay itong ito, beans at saka carrots. Lagay na natin to. Pwede nyo ano to, igisa din. Pero ang ginagawa ko ganito para hindi masyadong ma-overcook yung gulay. Kaya kapag kumulo na yung tubig, saka ko inilalagay yung gulay. So ayan. Pakuluin ulit natin to. Pagkulo niyan, ayan, lagay na natin yung ano, yung plano ko ilagay ko na yung repolyo kaagad. Bago natin ilagay yung kanton. Ito. Yan. Ayan, so ito mga taste buds, maglagay tayo nito. Knorr seasoning. Kahit paano maglagay tayo ng ganyan para mas dagdag sarap. Pero hindi naman natin lalahatin to. Okay na yung ganyan. Then medyo haluin natin bago natin ilagay yung repolyo. Ayan, lagay natin tong repolyo. Ayan, ganyan muna. Then saka natin lalagay marami mamaya kapag nailagay na natin lahat yung kanton. So ayan. Ganyan muna. Ngayon lalagay ko na yung kanton. Ayan, so ito mga taste buds, lagay na natin yung kanton.
Minsan ako na.
So ayan, nahalo ko na to. Ngayon lalagyan natin yung repolyo. Lalahatin na natin to. Ayan, hayaan muna natin na maluto-luto. Ah, pero syempre, ano, ang gawin natin ngayon, ayusin ko muna to. Dagdagan natin ng Knorr seasoning para mas lalong maging masarap. Then haluin. Then pakuluan natin hanggang sa maluto ang kanton saka yung repolyo. Ayan, ganun kasimple yan. So ito mga ka-taste buds, luto na oh. Napakasarap na pansit canton. Diba? Napaka-basic din na nilagay natin mga ingredients. Ayan, napakasimpleng lutuin. Kaya kung nagustuhan nyo itong niluto namin, subukan nyo rin to.